Napakadami kong na-harvest na mga mansanas ngayon dito sa aming garden. Tamang-tama ito pang-imbak sa malamig na panahon dito sa Germany.
Hi guys, nandito na naman tayo ngayon sa garden. Welcome to our probinsya life here in Germany again. And i-harvest ko yung isa pang puno ng mansanas dito sa garden namin. May dalawa kasi kaming puno dito. And yung una na-harvest na natin nung nakaraan. And yan, may natira pang isang puno. So yan yung i-harvest ko ngayon bago pa yan siya masira. Napakalamig na pala dito sa amin ngayon. I-harvest ko na ito. Tapos naulan pa. Ayan oh. Hindi naman karamihan ito siya, pero mas malalaki ito kesa sa yung isang puno ng mansanas dito sa garden.
Dito sa garden may dalawang puno ng apple dito at noong nakaraan nga hinarvest natin yung isa. Ngayon naman kailangan ko na ding i-harvest itong isang puno na nandito sa garden. Kung makikita nyo nga, hindi talaga kagandahan ang mga bunga ng mga mansanas dito kahit mga maliliit pa ito sila. Talagang hindi maganda ang bunga nito this year. Ganito kasi talaga ang mangyayari sa mga apple na hindi naaalagaan. 4 months ago pa nga since nakalipat kami dito at nung lumipat kami may mga maliliit na mga bunga itong mga mansanas na nandito sa garden. Hindi din kami gumamit dito ng chemical spray, so hinayaan lang talaga namin ito siya na mamunga hanggang mahinog. Kaya ganito nga ang resulta, hindi maganda yung kanyang mga bunga. Dito kasi sa garden may dalawang puno ng mansanas and dalawang klase din ng mansanas. Yung isa na una kong na-harvest noong nakaraan, maliliit yung mga bunga niya pero super crunchy talaga, matamis at saka pulang-pula. Ito namang isang puno, matamis din siya, malalaki pero super juicy niya. And yun nga, sobrang malalaki yung mga bunga nito. Kaya nga lang, hindi karamihan yung mga bunga nito this year. Kailangan nga talaga ito ng pruning at saka baka nga kailangan ito ng fertilizer at yung mga sanga kasi nito is maraming mga moss and makikita mo talaga na yung mga dahon is hindi talaga healthy itong puno ng mansana. Syempre kapag hindi healthy yung puno, hindi din maganda yung mga bunga nito. Sayang nga at masasarap pa naman sana at napakalalaki ng mga bunga.
This one is super juicy niya. Masarap din and matamis din. Pero hindi siya ganun ka crunchy and ma-juicy kasi siya. Ang laki oh. Parang yung nabibili mo sa grocery ba? Yung parang tag 30 pesos, 35 pesos sa atin sa Pilipinas. Ayan oh. Tatlo 100. Ang lamig. Dahil malamig na dito sa amin ngayon, tapos palagi pang naulan. Ang kamay ko, sobrang lamig. Sarap.
Hindi ko alam kung matagal na ba na naitanim itong mga mansanas na ito, pero kasi maliliit ito siya, kaya hindi ko na kailangang umakyat at naaabot naman lahat ng mga bunga nito. Siguro itong mga na-harvest ko ngayon is gagawin na lang naming cider. Cider is parang sparkling wine ba o kaya apple cider vinegar. Kahit kasi mga sira-sira na mga mansanas ay pwedeng-pwede na gawing apple cider vinegar. Yung na-harvest ko nga noong nakaraan na dalawang basket, mostly ay ginawa naming apple juice. Talagang pure apple juice yun. Napakasarap. Marami din kaming nagawa, mga 6 bottles siguro na malalaki. So hindi na kami kailangan bumili ng apple juice, pure and organic talaga, galing pa sa aming garden. Kung magaganda pa sana ang mga bunga nito, pwede nga sana namin itong i-imbak sa cellar room. Kaso nga itong ganitong klase ng mga mansanas ay kadalasan hindi nakakain.
Yan oh. Ay, ito perfect. Ang lalaki.
Nakakatuwa talaga at unang beses kong mag-harvest nitong mga apple dito sa aming garden. Last year kasi is nangunguha lang kami doon sa mga libre na ipinamimigay na mga apple. Tapos minsan nanghihingi ako sa mga kaibigan ko dito sa Germany dahil nga wala kaming puno.
Ano, ibon. Kinain ng ibon.
Ngayon, meron na talaga kaming sariling puno sa aming garden na pwede naming ma-harvest. Kaya nga pag wala na itong mga bunga pagkatapos kong i-harvest ay itrim ko talaga ito at alagaan para mas marami pa akong ma-harvest in the next years at hopefully magaganda na din ang mga bunga nito at sana nga mas dumami pa ang maibibigay na mga bunga nitong aming mga apple dito sa garden. Kapag summer season dito sa Germany, magsasawa ka talaga sa mga mansanas dito.
Dito pa pala oh.
Kahit saan nakikita mo napakadaming mga puno ng mga mansanas at napakadaming mga bunga. Yung iba nga dito dahil sa dami ng mga mansanas, hinayaan lang nila na mahuhulog lahat ng mga bunga, hindi nila hina-harvest. Dito kasi sa Germany, very common talaga itong mga mansanas at yung iba walang time mag-harvest at marami naman ding mga mansanas sa grocery.
Ano naman yung aking harvest oh. Ang dami. <laughs>
Sayang nga talaga at napakamahal nito sa atin sa Pilipinas. Sa totoo lang, nung nasa Pilipinas pa ako, minsan lang din talaga akong nakakain ng ganitong mga mansanas at mahal nga. Bilis lang din pala ako dito na natapos mag-harvest at hindi naman karamihan ang bunga nito.
Tingnan nyo. Ang laki nito. Though hindi siya perfect shape, pero sobrang laki niya. Tingnan niyo naman yung isa na maliit. Ang laki. <laughs> Tapos andito pa oh. Yan. Ito medyo nasira na ito siya oh. Ah, sobrang hinog. Ayun, sayang. Tapon natin ito dito sa ilalim. Dahil gagawin natin compost. Yan. Para pag malanta na, magiging fertilizer na yan siya. Magiging pataba na ng mansanas. So, ito yung na-harvest natin ngayon, guys. Isang basket na puno <laughs> ng mga apple. Mas marami palang bunga yung kabila, yung mga maliliit. Ito malalaki pero hindi karamihan yung bunga. Ayan, nakakuha tayo ng isang basket.
Sa kabila kasi dalawang basket yung na-harvest natin noong nakaraan. And ayan, yung ating mansanas is wala ng bunga. Ititrim na namin ito, ipopruning namin yan siya para next year mas madami pa yung bunga. Abangan nyo next year kung ano yung maibibigay nito na bunga. So, may dala pala akong suka at saka asin dito habang nag-harvest ako dahil sabi nyo itry ko naman na isawsaw sa suka at asin. Ayan, tinry ko siya and grabe, ang sarap din pala. <laughs> So, ayan, abangan nyo sa reels. Sa reels ko ilalagay yun. Ayan, oh. Sobrang sarap. Para lang bayabas. <laughs> Ayan, oh. May suka at saka asin. Yung suka ko is, hindi siya pinakurat pero sukang sinamak. Ang sarap. Ang sarap.